Alas 9.09. Tunay na pambayan. Walang personalan. Nasa linya na natin. Okay, Senador Risa Ontiveros. Ayan. Senador Risa, magandang umaga po, Igan yes. at Connie. Good morning. Oo, Igan. Good morning, Ms. Connie. Magandang umaga po sa inyo at sa ating mga tagapakinig. O, pakikumpirma po. Uh, mm -hmm. May iwan kayong mag-isang oposisyon? Uh, <laughs> <laughs> ano ba yung desisyon ng dalawa, si Senador Bam Aquino at uh -huh. Kiko Pangilinan na matapos niya raw uh, tulungan ng kampanya at nanalo, ano itong report na sila isasama sa majority? May okay lang ba sa inyo yun o totoo ba yon? <laughs> Patuloy naman kami nga uh, nag-uusap ni na Senator Kiko at Senator Bam at actually sa umaga pa ng July 28 talaga. Oh. Yung, mga isa sa mga senador kahit silang dalawang saken sa akin uh ay magdedesisyon kung saan bloke kami ng Senado magiging miyembro. So mas maganda sa kanila po ninyo itanong eventually pag nagdesisyon sila kung ano yung Uh, kanilang dahilan. Basta sa akin, anuman ang maging desisyon ng bawat isa sa amin, uh, magtatrabaho kami, magkasama sa mga pare-parehong advokasya namin, plus yung mga kapartido namin sa House of Representatives ay nagbubuo uh, na uh, in a way ng isang uh, multi-party caucus kasi... Mm -hmm. Pumapasok yung uh, malaki-laking bilang nila at bayan, ML, uh, at least kalahati yata ng mga LP reps mm -hmm. uh, sa minority. And then sa labas, sa baba, uh, pupulongin din namin yung mga kapartido namin na nasa mga local government unit. Mm -hmm. So tuloy po yun. May, may nabasa lang po ako sa post ni Senator mm -hmm. Kiko, ano, na sabi niya, wala naman siyang kinonfirm doon kung sasali siya, pero meron siyang parang in a way pahayag doon na uh, makikita naman ang kanyang track record, mm -hmm. at uh, pagkatapos nabanggit din po niya na ang talagang gusto niyang pagtuunan ng pansin ay yung uh, masolusyonan ng gutom. Mm -hmm. uh, may effect ba yun kapag kasumama siya sa majority para mas maisulong niya itong mga talagang naipangako naman niya di ba during the campaign kesa kung halimbawa nasa minority po siya? Well, uh, sa bawat senador kung uh, lahat kami sasali sa mga komite mm -mm. pero kung uh, maging chair uh, ng isang komite Uh, lalo na yung komite na pinaka-identify doon sa senador na yon mm -hmm. then yun yung ano yun yung pagkakataon isulong uh. yung kanyang mga advokasya. of course naging karanasan ko rin naman sa halos siyam na taon at naging karanasan din nilang dalawa ilang beses na maging miyembro kami sa minority mm -hmm. uh, magkakasama na isulong na isulong din naman po namin mm -hmm. uh, yung aming mga advokasya whether miyembro or chair din uh, ng komite. Depende uh -oh. kasi sa, di ba, sa botohan sa Senado at hmm. sa say ng Senate President, pwede ring maging chair uh, ang minority member okay. sa mga komite. So, uh -oh. depend, pero depende po yon. Pero wala kinaramdamang betrayal doon sa dalawa? Wala po. Ang okay. akin naman na uh, kanya-kanyang desisyon po yan. Uh, Nagre-respetuhan kami uh, and ang Manila sa akin naman patuloy din akong maninindigan sa paraan na tingin ko consistent so, uh, para sa akin na mag-ambag pa rin sa pagpapalakas ng oposisyon sa labas din ng Senado pero pero ka, 2018, may, may... Pag member ka ng pag member ka ng majority eh mm -hmm. majority committee ka iba budget no malaki-laki kaysa minority committee Posible po, yun, diba? pero, posible po 'yun, pero posible po pero gaya ng yung pag-usapan natin kanina sa usapin ng kapangyarihan o influensya sa committee system ng Senado, pwedeng mag-assert yung minority members tulad ng ginagawa ko nung nakaraang halosyam na taon. at ginawa rin nila bilang mga miyembro ng minority dati sa usapin ng uh, resources again kung miyembro at lalo na chair ng isang komite, kahit ang minority member uh, ay pwedeng mag-assert alang-alang uh, dun sa mandate no nung kanyang komite. So, walang assurances 'yon. In a way, pwede yung sabihin mas may assurances sa majority, pero may ano, may kumbaga uh, may discarded din ang minority hmm. member or chair ng komite. At yun din naman yung akin. May, kung, uh, kami po, Kaming tatlo, or kung silang dalawang pinakamalapit sa akin, may diskarte bawat senador may diskarte. Ako rin naman din po. O, po. So uh, ano yung siguro uh, inyo pong komento na sinasabi mm -hmm. nung ilan ano na kaya nga namin binoto silang dalawa para magkaroon ng kasama si Senator Risa, <laughs> hindi ba sa paglaban? Hindi naman necessarily na kapag nasa magkaibahou kayong ano eh, 'di ba? Minority majority mm -hmm. ay hindi na may mga ibang mga Uh, sabihin natin, usapin na magkakapareho at pwedeng pagbutuhan ng parehong uh, pagdidesisyon po halimbawa sa mga paniniwala ninyo. Pwede po. That's why nag-look mm -hmm. forward ako, ano man yung maging desisyon nila, na may mga yes. uh, parehong advokasya na pagtutulungan pa rin namin. And that could extend all the way sa ah uh, pagboto no sa mga bills right. o resolusyon mm o -hmm. budget intervention so at least uh, naglulu look forward pa rin ako doon sa sa tagal ko rin ng governor senado mare uh, alam ni senador isa kahit majority ka minsan mm -hmm. hindi in, independente kasi ang Senado yes, eh. uh, uh -oh. yung kanyang decision minsan eh kung hindi pabor sa majority i -vo voice out niya na hindi yeah. siya pabor doon 'Di ba? Kahit pa paano, kahit nasa majority y siya. 'Yun nga 'yung gusto natin ipaintindi Oo. kasi may mga nagsasabi na parang akala nila just because kung magma-majority man 'yung sina Senator Bam at Kiko ay parang mawawala na 'yung pinakadireksyon, 'di ba, ng mga Oo. paglalaban. Pero so, merong, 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 independence kasi ano. Meron kasi uh, 'yung legislative agenda ko Mm -mm. Baka hindi ko masulong ko minority yes. ako dahil uh, sa majority, maaaring uh, ma-endorse sa iba't ibang komite yun, senador. No? So ang publiko mm -hmm. dapat hindi rin tingnan to as a negative na action sa dalawa, senadora. Mm -hmm. Originally nga ang uh, alok ko sa kanila, nung simulahan itong 20 th Congress, bagong-bago pagkatapos ng uh, election, na magbuo kami ng independent bloc. Mm -hmm. Dahil sabi ko nga noon hindi ako sasama sa majority and then at that time, kahit nagsama uh, sama sama kaming tatlo, may isa pang bloke kasi ng mga kasamang oh, senador na mas marami na sa amin. Akala ko noon, 'yon 'yung makakakuha ng minority. Kaya naging alok ko sa dalawang pinakamalapit sa akin, magbuo tayo ng uh, independent block. So ngayon, uh, na nabubuo 'yung majority and balito ko nga sa inyo sa media, 'yung dating Senate President ay siya pa rin mahalal. Ah uh, so then kung baka may ibang minority na mabubuo uh, kaya sa yung unang inasahan mm -mm. Uh, so ito yung mga scenarios na Matama. binabantayan naming lahat and uh, para sa akin naman ang pinaka pinakamatimbang na criteria ay uh, saang bloke ako sasama mm -mm. na pinaka or mag or bubuin na pinaka magbibigay daan or pinaka consistent din dun sa Like, uh, tungkulin ko naman sa labas ng Senado na patuloy na tumulong palakasin ang oposisyon. Well, on that note, uh nabanggit po ni Senator Zubiri, welcome daw kayo kung sa Kasi parang may minubuo sila, 'di ba? Na parang sarili nilang minorya. Yeah. po. Well, uh, ang ang narinig ko sa kanya sa media ay uh, sila daw ay magiging veterans block. Yes. Uh, sa ngayon, well, uh, Bagay. Veteran man ako bilang second-termer. Pero gaya ng napag-uusapan kanina, sa July 28 natin malalaman yung final-final na decision ng bawat isa. Pero bukas okay. po kayo? Uh, I have to be open to all possibilities okay. na consistent dun sa gusto kong pagpapalakas ng oposisyon para sa 2028 and beyond. Okay. Right. Yung dalawang pinakamalapit ba sa iyo? Malapit pa rin? Oo oh, naman. Okay, okay. Ang tanong namin eh, naman. ba't hindi kayo bumuo ng block dyan yun? No to pork barrel block. <laughs> Actually, nagsisimula na rin yan sa mga local government unit oh. yung pag uh, 'di ba pag uh, tanggi sa pagkakaroon ng confidential funds narinig ko yan sa balita kay Mayor Lenny Sanaga mm -mm. may sumunod na at least dalawa pang mayor sa ibang oh, oh, na, bahagi kumuha. ng Pilipinas oh, opo. Oh. and syempre we na welcome ko ang pagbalik sa Senado ni Senator Ping mm -hmm, na isang yes. pangunahing uh, uh, budget reforms advocate anti-corruption advocate particular sa usapin ng uh, pork barrel at pati confidential fund. So, so hindi, naman development ikaw, hindi yun. naman ikaw yung isa sa senador o dalawa na tumanggap ng lima hanggang sa anim na bilyon sa nagdaang uh, wow. budget. Ay, hindi po. hindi, mo, hindi mo nabalitaan yun na may nakakuha <laughs> Ay, ng gano'n sa mga senador? Hindi po. Naririnig ko lang kay Senping ngayon. ah, ah yun. So, no to pork with. Pork, pork <laughs> with. <laughs> Yes, to fork with, no with. No, <laughs> to pork <laughs> <to>, with. <laughs> ano, ano, o bago ka namin bitawan, <laughs> bago ka namin bitawan, Senadora, <laughs> ano ba tong uh, latest ngayon diyan sa impeachment trial? Meron daw motion na pagbotohan na may interest pa ba ang Senadong ipagpatuli daw ang impeachment trial? Ah, well, masasabi ko bilang isang senator judge, hindi lang interes pero tungkulin ang nararamdaman na ipagpatuloy po namin ito. In fact, convened ang Korte, uh, to, uh, buhay at tuloy-tuloy ang trial ngayon dahil tumawid nga ito mula 19 hanggang 20th Congress. Actually, doon pa lang sa formal answer at cautelam ni VP Duterte, may nakapaloob na na motion to dismiss. And yes, nabalitaan ko na may isang kasamang senador na maghahain daw ng ganyang motion. Tignan po natin. Inanunsyo naman ng uh, presiding officer na magkoconvene kami ulit bilang korte sa 29th Martes. at uh, tignan natin ano yung ihahain nila sa, sa korte. ah uh, Doon ko pakikinggan at titimbangin. At handa po akong magdebate laban doon. Kasi ano pang ano bang pagbobotohan namin ni wala pang ebidensya, ni wala pang witness ang aming narinig. Okay. Senadora, salamat sa oras at pagpapaliwanag. Salamat din po, Iga. At Ms. Connie, ingat po. Senadora Risa Ontiveros, mananatiling oposisyon. At samantala, pinadalhan po natin ang si na Senador Bamakino. Eh, ang sabi, titignan yung availability ng schedule niya. Si uh, ayan. Senator Kiko Pangilinan naman po ay wala pang tuguan. Ayan.